Ibinahagi ni Kathryn Bernardo ang mga bagong larawan, mabilis na biyahe sa trabaho. Ibinahagi ng aktres na si Kathryn Bernardo ang mga random na larawan sa kanyang Instagram feed. Tinatampok ng mga larawang ito ang ilang sandali ng kanyang mabilis na paglalakbay sa trabaho sa B K K. Sa mga larawan, nakikita siyang nagkakaroon ng masayang sandali kasama ang kanyang koponan. Hindi nagtagal ay naging viral ang kanyang post sa nasabing social media platform. Muling pinasaya ni Kathryn Bernardo ang kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga serye sa bagong larawan sa kanyang Instagram feed. Nagtatampok ang mga post sa sandali mula sa kanyang kamakailang quick work trip sa B K K, Bangkok, Thailand. Sa mga larawan, makikita si Kathryn na nag-i-enjoy sa mga masasayang sandali kasama ang kanyang team. Ang mga larawan ay nagpapakita ng kanyang pagiging malapit sa kanyang mga kasamahan. Ibinabahagi rin niya ang ilan sa kanyang mga candid moments kung saan napakaganda niyang tingnan. Bukod dito, mabilis na naging viral ang kanyang post na may higit two hundred thousand likes sa Instagram. Si Kathryn Bernardo ay isa sa pinakasikat at kinikilalang Filipina na artista sa pelikula at telebisyon. Siya ay itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na celebrity dahil sa kanyang mga blockbusters na pelikula. Siya ang may hawak ng pinakamataas na kita sa pelikulang Filipino sa lahat ng panahon, Hello, Love, Goodbye. Ito rin ang naging pinakamataas na kita sa pelikulang Pilipino sa Middle East, Australia at North America. Sa nakaraang ulat, ibinunyag ni Kathryn Bernardo na bumisita siya kamakailan sa zero one Story Salon. Sinubukan ng aktres ang isang mas madilim na kulay ng buhok kaysa sa kanyang karaniwang lilim. Ibinahagi niya ang mga clip ng kanyang karanasan sa salon sa Instagram na nagpapakita ng maingat na pagkulay ng kanyang buhok sa staff. Ipinahayag ni Kathryn ang kanyang kasiyahan at pasasalamat sa salon para sa kanilang layaw. Sa comment sections ng video, pinuri ng netizens ang bagong itsura ni Kathryn. Kani-kanina lang, pinukaw ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards sa social media buzz. Maraming user ang nagpost ng bagong video ng dalawang nagpapakita sa isang kaganapan. Sa isang video, ang makikitang binigyan ni Alden si Kathryn ng isang malaking bouquet. Viral din ito sa social media ang video ng dalawang nagsiselfie sa isa't isa. Maraming netizens ang nagpapahayag ng kanilang paghanga. Sa dalawang stars na ito, naging viral ang husto ang kanilang video. Si Kathryn at ang kanyang matalik na kaibigan na si Alden Richards ay naging sikat kamakailan matapos mag-viral ang mga bagong video nila sa event. Maraming users ang nag-upload ng mga short video clips ng dalawa na nagsiselfie sa isa't isa.